Hi guys! Welcome back to my channel. Ang topic natin ngayon ay tungkol sa power of silence. Bakit sobrang epektibo ito sa pagkakaroon ng kontrol sa mga sitwasyon, lalo na kapag may conflict o kailangan mong mag-manage ng relationships. Alam mo ba na minsan, hindi pagsasalita ang pinakamalakas mong sandata? Oo, akala natin kapag tahimik tayo, nawawalan tayo ng boses. Pero ang totoo, ang tamang paggamit ng silence ay sobrang powerful. Kaya kung gusto mong malaman kung paano gamitin ang silence para maging mas confident, kalmado, at in control, panoorin mo to hanggang dulo. Okay, so ano nga ba ang ibig sabihin ng power of silence? Simple lang, ito yung paggamit ng katahimikan sa tamang paraan para makontrol mo ang isang sitwasyon o tao. Minsan, sa sobrang ingay ng mundo, iniisip natin na kailangan natin magsalita agad o mag-react kaagad sa lahat ng bagay. Pero sa totoo lang, ang pagiging tahimik ay isang paraan para mag-project ng strength at maturity. Ang silence ay isang form ng communication. Kapag ginamit mo ito ng tama, nagpapadala ka ng malakas na mensahe. Hindi mo kailangang sumigaw o magpaliwanag ng mahaba para maintindihan ka. Kaya ang tanong, paano nga ba nagiging powerful ang silence? Maraming dahilan kung bakit ang katahimikan ay sobrang effective. Heto ang ilan sa mga pinaka-importante. Number one. Silence builds mystery and respect. Kapag tahimik ka, nagiging unpredictable ka. At alam mo ba, ang pagiging unpredictable ay nakakaintriga? Parang iniisip ng ibang tao, ano kaya ang iniisip niya? Ito yung tinatawag na mystery factor. Kaya kung gusto mong mag-project ng authority, minsan mas okay na hindi agad magsalita. Number two. Silence creates space for thinking. Kapag tahimik ka, hindi ka nagmamadaling magbigay ng reaction. Nagkakaroon ka ng oras para mag-isip at mas maintindihan ang sitwasyon. Remember, hindi lahat ng tanong kailangan ng instant na sagot. Mas maigi ang calculated response kaysa impulsive reaction. Number three. Silence disarms manipulative people. Alam nyo ba, ang manipulative na tao ay madalas gumagamit ng emotional triggers para mag-react kaagad? Pero kapag hindi ka nagsalita, nawawala ang control nila sa'yo. Silence makes them uncomfortable kasi hindi nila alam kung ano ang iniisip mo o paano ka magre-respond. Number four. Silence gives you control in arguments.
Kapag nasa heated argument ka, ang pagiging tahimik minsan ang pinaka-effective na paraan para hindi lumala ang sitwasyon. Ang silence ay nagpapakita ng emotional maturity. Hindi ka nagpapadala sa galit o pressure. Number five. Silence amplifies your words. Here's the thing. Kapag madalas kang tahimik, mas pinapakinggan ka ng tao kapag nagsalita ka. Napapansin nila ang bawat salita mo dahil hindi ka nagsasalita ng walang dahilan. Parang sa public speaking, ang pause ay nagbibigay ng impact sa sasabihin mo. Mga halimbawa ng power of silence sa real life. Number one. Sa relasyon. Halimbawa, may argument ka sa partner mo. Imbes na sabayan mo ang init ng ulo nila, tumahimik ka muna. Alam mo ba, minsan ang katahimikan mo ang nagbibigay sa kanila ng realization na sobra na sila? Hindi mo kailangang laging patunayan ang point mo sa pamamagitan ng pagsigaw. Number two. Sa trabaho. Kapag nasa meeting ka at may boss o coworker na mahilig mag-dominate ng discussion, subukan mong tumahimik at maghintay ng tamang timing. Kapag nagsalita ka na, siguraduhin concise at may sense ang sasabihin mo. Makikita nila na hindi ka lang basta-basta nagsasalita, pero may bigat ang bawat salita mo. Number three. Sa pakikipag-usap sa manipulative people. Kung may taong gustong manipulahin ka, tulad ng gaslighters o guilt trippers, ang katahimikan ang best defense mo. Kapag hindi ka nag-react sa kanila, nawawalan sila ng kontrol. Parang binibigyan mo sila ng sarili nilang espasyo para mapagtanto ang ginagawa nila. Number four. Sa pag-handle ng criticism. Kapag may pumuna sa'yo o nagbigay ng harsh na feedback, huwag ka agad mag-defensive. Tumahimik ka muna at ipakita na pinapakinggan mo sila. Ang calm na response ay nagpapakita ng maturity at madalas, sila pa mismo ang magbabago ng tono nila. Number five. Sa social media. Alam ko, tempting mag-react agad sa mga comments o posts na hindi mo gusto. Pero minsan, ang pinakamalaking panalo ay ang hindi pagsagot. Silence sa social media means hindi ka nadadala ng negativity. Remember, you don't owe everyone a reaction. Now, paano mo nga ba magagamit ang power of silence sa everyday life? Heto ang ilang tips. Number one. Mag-practice ng active listening. Kapag tahimik ka, mas marami kang maririnig. Imbes na mag-focus sa sagot mo, pakinggan mo muna ng buo ang sinasabi ng kausap mo. Mas magiging malinaw ang communication ninyo. Number two. Mag-pause bago sumagot. Bago ka mag-react sa tanong o issue, magbigay ka ng kahit ilang segundo na pause. Hindi ibig sabihin nito na hindi mo alam ang sagot, pero nagpapakita ito na iniisip mo ng mabuti ang sasabihin mo.
Number three. Gumamit ng silence sa arguments. Kapag nasa gitna ka ng argumento, subukan mong huminto. Huwag mong sabayan ang init ng ulo ng kausap mo. Minsan, ang katahimikan mo ang nagbibigay ng cooling off period na kailangan ninyo pareho. Number four. Huwag palaging available. Part ng power of silence ang pagiging selective sa pagre-respond. Hindi mo kailangang sagutin ang bawat tawag, text, o comment. Piliin mo lang kung kailan ka sasagot para makita nilang may value ang attention mo. Number five. Gamitin ang silence para mag-reflect. Take time na maging tahimik para mag-isip. Sa panahon ngayon na sobrang busy ng lahat, ang katahimikan ay nagbibigay ng clarity sa kung ano ang importante. Pero tandaan, hindi lahat ng sitwasyon ay dapat gamitin ang silence. Number one. Kapag kailangan ng immediate action, kung may emergency o kailangang linawin agad ang isang bagay, huwag mong gawing excuse ang katahimikan para hindi harapin ang problema. Number two. Kapag nagiging avoidance na, kapag ginagamit mo ang silence para iwasan ang confrontation o conflict, nagiging unhealthy na ito. Silence is powerful, pero kailangan din natin maging honest kapag kinakailangan. Number three. Kapag nakakasakit na ang katahimikan mo. Kapag tahimik ka ng sobra at hindi mo na ini-express ang nararamdaman mo, pwede itong magdulot ng misunderstanding. Make sure na balanse ang paggamit mo ng silence at communication. So ayan guys, ang power of silence ay isa sa mga pinaka-effective na tools na pwede mong gamitin para mas maging in control sa sarili mo at sa paligid mo. Minsan, hindi mo kailangang sumigaw o makipagtalo. Ang tamang paggamit ng katahimikan ang magsasalita para sa'yo. Kung nagustuhan mo ang video na to, please like, share, at mag-subscribe ka na rin. Kung may topic suggestions kayo, i-comment nyo lang sa baba. Salamat sa panunood at tandaan, sometimes the most powerful thing you can say is nothing. Kita-kits ulit sa next video.
Expecting. Close my eyes, predicting. But do I look like you?